Ops, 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 teka lang. Oh, nandiyan ka na naman? Nag-iisip ka na naman ng uulamin nyo ngayon tanghalian. Halika na, bes. At ito ang iyong gayahin at silipin kung paano lutuin. So siya nga pala, bes, nakabili ako ng broccoli. Alam ba kung magkano ang presyo nito? seventy pesos ko lang naman nabili ito, bes. Pero tignan mo naman, bes, kakarampot lang yung bulaklak niya. Ay nako. Tignan mo, konti, tapos mar- marami yung dahon. Ay nako, bes, makananu ka kaya keni king yatu, ne? Ding negosyante naman. So ayan na, bes, nabalatan ko na yung sayote. Saka ko siya hiniwa-hiwa na parang ganyan. Ayan, maliit lang siya, bes. At hindi lang yan, bes, dahil gumawa pa ako ng lumpia. Lumpiang chicken. Chicken Shanghai na nilagyan ko siya ng cheese. Actually, mga bes, sobra ko lang po ito sa aking mga pa-order sa aking food bilao. May order po sa akin kasing fifty pieces na Shanghai. Tapos yung natira ay yun ang aming uulamin. So nile-level up ko lang, nilalagyan ko lang siya ng cheese, ganun. Saka ko siya ipiprito na para ganyan, para partner nung aking mga gulay na hiniwa-hiwa kanina. At eto na siya, bes, yung ating Shanghai. Tignan nyo naman, the moment of truth. Ayan, mainit-init pa. Ayan, bes. Yun, no? Ayun yung cheese, bes. Ayan, umuusok-usok pa. So, heto na yung ating gulay. Nagsahog lamang ako ng konting yobab, saka yung mga squid balls na natira ko sa mga food bilao ko sa pansit gisado. Para hindi nasasayang yung iba, sinasahog ko sa gulay ko, bes. Ganon. Ayan, pagkaprito mong ganyan, maglagay ka ng sibuyas at bawang, tapos igigisa mo na yung sayote na parang ganyan. Halo-halo ka lang, bes. Tapos naglagay pa ako ng cubes. Oo, bes, bahala ka na kung anong gusto mo. Tapos add ka ng konting water. Tapos halo-halo ka lang, pakukuluin mo lang, tapos palalambutin. Ayan, kailangan tatakpan mo yan, bes. Pag malambot na yan, ay buksan mo na siya, bes. Para ilagay na natin yung ating broccoli na seventy pesos. Ay naku, ang mahal talaga ng gulay ngayon, bes. Kahit na simpleng gulay lang, napakamahal. Oo, ewan ko ba sa mga negosyante, pero pag bilhin mo sa bundok to, mura lang. Pagdating dito, napakamahal. Ay nako naman, oo. So ayan na, bes, ang dami ko ng churba. Ayan, pag malambot na yung ating gulay, ay iahon mo na yan ulit sa kahirapan. Hmm, puro ka na naman ahon, Ate Bes. Ayan na siya, bes, ang ating gulay. Partner ng ating lumpia. Lumpiang Shanghai at gulay, bes. So heto lamang po, pag wala na po kayong maisip na ulamin ay i-follow nyo na lang po ang aking page. Dahil marami po kayong mapupulot na idea sa ulam tanghalian. So ayun lang, bes, share ko lang, ingat, God bless, bye!